At pagdating po namin dito sa laot mga kabradix, eksaktong uh, alas singko na ng hapon mga kabradix, at pwede na, pwede na palang i-area itong kitang mga kabradix. Ayan po, nakahanda na po yung kasama ko dito, hinanda na po niya yung mga gamit na gagamitin niya doon. At kinakailangan rin pala na lagyan ng ano, ng buhangin para hindi talaga gumugulo itong mga lane na ginagamit. Hello, what's up mga kabradix? At dito mga kabradix, uh, pupunta po tayo dito sa uh, Dalampasigan mga kabradix. At dito, dito po sa likuran mga kabradix, makikita nyo, ang dami po mga mangingisda dito. Yung mga pump boat nila, napakarami doon. Makikita nyo mga kabradix. At mamayang hapon ay sasama po tayo doon sa laot para uh, ma- malaman po natin kung paano, paano yung pag-process ng mga kitang na ginagamit nila dito. Ayan po mga kabradix. Ayan po mga kabradix, papunta na kami sa laot mga kabradix. Ayan, kung makikita nyo, wala nang araw. Lumubog na yung araw mga kabradix at pwede na to pumunta doon sa laot. At ayan yung kasama ko dito, kinumpuni na niya yung uh, ano namin, yung pump boat namin. Ayan po mga kabradix, makita natin na kalmadong kalmado yung dagat. Dito mga kabradix, makikita po natin na yung ating mga mangingisda mga kabradix ay talagang busy-busy po sila sa paghanda. At ina-arrange nila yung gagamitin nilang pangingisda dito. Ayan. Dito mga kabradix, makikita natin na hindi rin pala basta-basta yung paggawa nito at pag-process nitong mga ganitong uh, pangingisda. Mahirap din pala. Mahirap din pala pagkumpuni nito. Ayan, makikita natin na talagang malaki ang sakripisyo nilang ginawa dito. Ayan po mga kabradix. At pagkatapos nito mga kabradix ay lalagyan na nila ito ng pain. Pagkatapos lagyan ng pain. At itong kitang na to mga kabradix, itong klase ng kitang na to ay ang ipapain lang nito yung mga dilis. Kaya pagkatapos nito, pag wala, lumubog na yung araw, pwede na ito uh, ilaot, pwede na ito papunta ng laot para doon, doon ay area, doon sa laot. Yan po mga kabradix, yan po ang naging uh, hanap buhay dito ng mga mangingisda po namin dito sa lugar po namin.
At pagdating namin sa laot mga kabradix, ayan na po, inumpisahan na ng kasama ko po dito yung pag-arya mga Bradix. Ganyan lang po pala yung pag-arya mga Bradix. At kung makikita natin, para sa kanila mga Bradix, parang kung titingin lang tayo, parang napakasimple, pero ayan, kung hindi tayo sanay, nahihirapan po tayo. Habang patuloy po na nag-arya yung kasama ko dito mga kabradix, at ako naman ay nakapokus sa kanya, yung pagbibideo ko sa kanya. Ayan po mga kabradix, makikita po natin na talagang kalmadong kalmado talagang dagat natin at binigyan tayo ng pagkakataon ngayon na maganda yung weather natin. At yan po mga Bradix, talagang hindi po basta-basta talaga yung paggawa nito. At kinakailangan po ito mga Bradix na lagyan talaga ito ng ano, ng buhangin para hindi gumugulo yung mga nylon nila, at at pag gumugulo yan, mahihirapan sila dyan sa ginagamit nilang mga lane. Ayan po mga kabradix, patuloy, patuloy pa rin na inaarya ng kasama natin. At dahil naabutan kami ng dilim doon sa laot mga kabradix, ay dito ko na lang tinuloy yung pagbibideo ko mga kabradix. Ayan po mga Bradix, kung makikita nyo yung nahuhuli naming mga isda. Ayan po mga Bradix, halo-halo yung mga isda na nahuli namin sa kitang na ginagamit namin. Ayan, buhay na buhay pa yung mga isda mga kabradix, gumagalaw pa yung mga isda.
Paliw ka kuno sos. Sos paliw ka na nga isda sos. Buhi pa man sos.
Ayan lahat lang yung nahuli namin sa, sa pag ano namin ngayon, yung pag-area namin ngayon.
Matay mo no.
Ayan, kadami yung isda na nahuli mga kabradix. Ayan lang po mga Bradix, at pasensyahan nyo na na hindi ko ito talaga nakunan doon sa laot yung paghuli mismo ng isda. Ayan po mga kabradix, nakikita ko mga Bradix na hindi rin po pala basta-basta yung paghuli nila nitong mga isda na to.
Di di kuan ko nga kuan. Ipataas dari.
At kinakailangan po na yung napakalaking proseso nito, at lalo na po sa kanilang mga ginagamit na pangingisda, yung kitang. Talagang mahirap ang pag-process nito.
Mao pa mo gid buhi buhi buhi.
At pero dito mga Bradix, kung masipag ka lang, talagang makikita mo talaga na yung makikita mo talaga na may mga magagandang resulta at makikita mo na marami kang mahuling isda dito pag masipag ka lang. Sa hindi pa po nagka-subscribe po sa aking channel, please subscribe and don't forget to like and share mga kabradix. At pakipindot na rin sa bell button sa baba para lagi po kayong updated sa mga gagawin ko pang mga video. At ang masasabi ko lang, good luck and God bless po sa ating lahat. At ito ang inyong Kabradix.